Ito na ang pinakahuling araw namin sa North Loop. Nasa loob ng 4 na araw ay babaunin namin ang mga alaala at experience sa biyaheng ito. At marami pang magandang lugar sa Norte na pwedeng puntahan kasama ang mga kaibigan. At mas okay ang biglaang plano, natutuloy at mas napaganda pa. May hinahabol kaming oras para maabutan ng maliwanag pa ang mga naglalakihang electric fan na to. At bigla kaming napatigil sa parteng ito dahil sa nakakamanghang tanawin ng mga windmill na hindi mo na mabilang sa sobrang dami. Mag-i-enjoy ka talaga sa mga view pag napadaan ka dito. Mga alas 6 na ng hapon na marating namin ang arko ng Pagudpod at konting kimbot na lang, nasa dagat na. Hanggang sa marating namin na medyo maliwanag pa ang Bangui Wind Farm. Sobrang sarap ng feeling pag andito ka naka Juantrip. Iba ang saya dahil first time nating makikita ng malapitan na dati sa picture lang natin nakikita. Plus puntos pa yung magandang paglubog ng araw. Siyempre, hindi pwedeng wala tayong picture kasama si Gulat na kung wala siya, wala rin tayo dito. Ito yung windmill na nakahilira kanina sa bundok. Bago maghanap ng matutuluyan, nagpagas ulit muna tayo. 213 pesos sa panibagong full tank. At dito sa Ilocos Norte, kailangan na din pala magsuot ng reflectorized vest kagaya sa La Union at Pangasinan. Ordinansa sa probinsya ka Juantrip. Nasakto naman, lahat kami ay may dala. At dito kami magpapahinga ngayong gabi sa PNG Transient dito sa Laoag City. Sakto may malapit na kainan na kayang lakarin. Nagpahinga para bakbak ulit kinabukasan. Sakto naman na binigyan tayo ng magandang panahon. Huling araw ng biyahe hanggang makauwi sa Manila. Dito natin mas lalo napansin kung gaano katipid ang Honda Click 125 sa konsumo ng gasolina. At kung sa power naman ka Juantrip, meron siyang ibubuga. Kaya kahit saan tayo magpunta, karamihan Honda Click lagi nating nakikita. First stop natin dito sa may Paoay Church sa may Ilocos Norte. At tinatawag din nila itong St. Augustine Church na gawa sa bato noong 1593 at isa sa mga UNESCO World Heritage Site. Nasira din ito sa mga nagdaang lindol at na-restore sa kapanahunan ni Marcos ka Juantrip. At papasok tayo sa loob para magpasalamat dahil ginabayan tayo na walang aksidente, aberya o problema. Yan ang pinakamahalaga sa atin sa biyaheng norte. Ito yung longganisang Ilocos na binabalik-balikan. Dapat matikman nyo pag pumunta kayo dito. Sobrang sarap ka Juantrip, kaya napadami yung kanin natin. Hanggang sa magpatuloy kami sa biyahe. Dumaan saglit dito sa may shop para higpitan ang mga tornilyong nagsiluwagan dahil sa tagtag ng daan. Kaya lagi nating i-check ang mga motor natin, lalo na sa mga long ride. Baka ito pa ang magiging sanhi ng aksidente. At pagkalipas ng ilang minuto, narating natin sa unang pagkakataon ang arko ng Ilocos Norte. Matik, dapat may picture tayo kasama ang motor natin dahil minsan lang tayo napapadpad dito. Para legit, yung mga kwento sa mga tropa natin, hindi puro plano. Ilang bayan pa ang dadaanan bago natin marating ang Vigan. Dito sa Magsingal Ilocos Sur, meron tayong nadaanang Comelec checkpoint, kaya expect nyo na ang ganito dahil paparating na ang eleksyon. At walang problema dahil kompleto naman tayo sa papeles. Hanggang sa makarating tayo ng Vigan dito sa may Calle Crisologo na ipinangalan ng dating gobernador dito. Kasama din ito sa UNESCO World Heritage Site, mga lumang gusali na hanggang ngayon nakatayo pa. Naging tourist attraction sa Vigan, mas buhay tuwing gabi, mas maraming tao ang namamasyal. Dahil sa init na din ng panahon, tinikman natin ang ice cream ng Vigan at pwede na rin kayong bumili ng pasalubong dito. Kaya pag napadaan kayo ng Vigan ka Juantrip, sulitin nyo nang gumala dito sa Calle Crisologo. Tanghali na rin kami nakaalis at babakbakin hanggang La Union. Nadaanan namin tong mahabang tulay sa Ilocos at yung lumang tulay naman sa kabila na hindi pwedeng daanan dahil bumagsak na. May hinahabol kaming oras para maabutan ang masarap na halo-halo sa Bauang La Union. Tanging gas lang ang pahinga tapos rekta na. 217 pesos sa panibagong full tank natin kay Gulat. Hanggang sa makalabas tayo sa arko ng Ilocos Sur, sobrang sarap sa pakiramdam dahil ilang beses na rin tayo nakarating dito gamit ang motor. Mamimiss mo talaga ang mga ganitong biyahe na babaunin hanggang sa pagtanda. Pagkatawid ng tulay, bungad agad ang arko ng La Union.
Ibig sabihin, nasa Elio na tayo. Na traffic sa may bandang San Fernando, ang sentro ng La Union, kaya mabagal talaga pag napadaan kayo dito. Hanggang sa marating natin ang Umok Gallery Cafe dito sa Bawang. At ganito pa din naglalaro ang konsumo ng gas natin kay Gulat. 41.7 per kilometer. Panalo talaga ka Juantrip. Obra ng mga paintings ang makikita nyo dito at sobrang tahimik ng lugar. At ito yung halo-halo nila na di ko alam kung anong gatas ang nilagay na sobrang sarap. Legit ka Juantrip. Samahan mo pa na nakakatakam na pansit sisig. Subukan nyo dito ka Juantrip pag dumayo kayo ng Ilio. Pagkatapos kumain at makapagpahinga, rekta agad dahil 6 hours pa ang babiyahiin natin pabalik ng Maynila. Nagpa-full tank ulit, 193 pesos sa gas up na to. Madilim na din nang napadaan tayo sa may Rosario. Ordinansa din na magsuot ng reflectorized vest sa La Union at Pangasinan ka Juantrip. Pagkatapos ng bakbakan, stop over muna sa 7-Eleven dito sa Moncada. Ito na si Gulat na sobrang dungis habang pinagmamasdan natin at lilinisan natin pag uwi gamit natin to. Shout out sa mga ka-Juantrip natin na bigyan ng sticker. Katapos makapagpahinga, rekta na ulit. Alas 9 na ng gabi sa oras na to at ramdam na din ang pagod dahil sa haba na din ng binyahe. Ito na ang huling full tank natin kay Gulat, 185 pesos. Saktong may sticker pa tayo. At shout out sa inyo mga ka-Juantrip. Hanggang sa magpaalam na din tayo pagkadating ng Bulacan. Masasabi kong sulit ang biyahe na to. Another core memories na naman ka Juantrip. Salamat sa mga kaibigan natin at subukan nyo din magnorte ka Juantrip. Kung kinaya ko, mas kaya nyo. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ano ka Juantrip? Sama ka sa biyahe ko?